Ating sinasalubong ang totoong ama ng bansang Pilipinas, si Tatay Digong Rodrigo Duterte.
Yung termino ng tatay niya, na binilastog niya, at itong konstitusyon ngayon ni Martin Romualdez, asawa ni Liza, pati si Bongbong. Ano ang gusto nila? Pahabaan ang konstitusyon. Kasi noon nga, kagaya sa akin, yung konstitusyon na inabot under which Marcos was elected, ganon rin. One term, six years. Ito, excuses na lang ito. Kagaya nito ni Marcos Junior sa tatay niya. Ang puntarya talaga nila, ito, dito, ito. Yan yan. Term extension. No.